Good day mga ka-venture! Ngayong araw ay magre-rescue tayo ng pasahero na walang masakyan. Kaya naman ating nilinis ang ating helmet at ang ating motor gamit ang Extreme One. Sir, halika. Kita mo yung mga pasahero walang masakyan?
Oo.
Tawag ka ng isang late, hahatid ko ng libre.
Okay. Ah, Ortigas, saan?
Ortigas. Ortigas, wala sa
Kasi malaki Ortigas.
EDSA.
EDSA? Bossing!
Ah.
Ito, Ortigas.
Saan ka, sir?
Sakayan, papuntang Alabang.
Alabang? Alabang Muntinlupa?
Eh, oo, sa Alabang.
Diretso mo na. Diretso mo na lang ng Alabang.
Alabang ha?
Baka bayad.
Bayad yan.
Hindi ako naniningil, sir. Tanungin mo siya.
Madalas kumukuha ng pasahero yan.
Ah. Anong address, sir? Isa-search ko sa Google Map.
Eh, Alabang lang po.
Wow!
Hindi, saan banda ron? Malaki Alabang eh.
Doon sa terminal na ano, basta doon sa overpass, sa Alabang.
Overpass sa Alabang sa may dating Star Mall.
Oo, yun.
Ito, para sa'yo.
Baka mababayad, wala akong pambayad.
Hindi, hindi ako naniningil, sir. Huwag kang mag-alala. Okay ka na?
Okay po.
Wala kang masakyan?
Wala eh.
Ano ba sinasakyan mo dyan?
Eh, ano lang, jeep, ganun. Kumaw sana eh, malayo eh.
Ayan sir, Sucat Muntinlupa na tayo. Susunod na dyan yung ano, Alabang Muntinlupa. Dito ka na ba?
Opo. Baka tara, sir. Nag-aatid.
Ha?
Ito yung ano ko, sir.
Oo.
Eh, ano ko sa Facebook.
Sige, sige.
Salamat, sir.
Wala nga naman, wala nga naman.
Salamat, sir.
Sige, sige, sige.
God bless you.